Last time na parang nagkaroon tayo ng, eh, sa previous interviews dati sa mga press ko, natanong din na rin sa inyo, and you said na pinag-isipan niyo pa na tumakbo bilang mayor, uh, another Binay as mayor ng Makati City. As we speak, habang nag-usap tayo, wala pa kayong desisyon o ganun pa rin yung status na, although kinokonsidera nyo talaga, Makati is the, the new site?
Oo. So during ito, itong break namin, ah, umikot tayo sa Makati, and so far, maganda naman yung um, response ng ating mga kababayan.
Mm. Mm.
So, kumbaga, talagang tumataas at tumataas yung porsyento na mukhang ah, tatakbo tayo sa Makati.
Mm. Percentage. Gaano kataas na? eighty, ninety percent na from Senate to yung, uh, baka mamaya si Ate Glenda, uh, from Senate office, eh, Makati City, uh, City office na siya.
Basta mat- mataas na siya. Makati office. <laughs>
<laughs> Uh, <laughs>
May ganon. Basta at this point, um, talagang malaki na yung percentage na ah, pupunta tayo sa Makati.
and the incumbent mayor now is your sister, si Mayor Abby Binay. So, may plan ba siya na at least to replace a Binay you sa Senate?
Um, hindi pa kami nakakapag-usap.
Mm-hmm.
But kung titingnan natin yung mga um, tarpaulins niya at parang, syempre, nagkukwento din yung mga kaibigan natin sa iba't ibang probinsya na may mga binibisita na siyang probinsya, mukhang dun din siya papunta.
Mm-hmm. Na, so will you personally, actively campaign for Mayor Abby for senator?
Oo naman, in my own little way.
Mm.
Kasi nga, di ba, kung ah, meron din tayong laban ah, na dapat tutukan.
Mm. Mm.
But, you know, um, dapat nakapag ah, build din naman tayo ng mga relationships sa iba't ibang L G U.
Mm. Mm.
So, siguro yun yung pwede nating iambag sa kanya na i-connect siya dun sa mga kaibigan natin sa baba.
Will it be a plus factor sa kanya being a lawyer, di ba? Abogado siya.
Ah, sa akin, ah, napakalaking advantage yan kasi 'di ba, ah, ah, paulit-ulit ko din sinasabi na may shortage kami ng lawyer ngayon dito sa Senado, and based on my experience, napaka-importante na may lawyer ah, sa floor, lalo na pag may session kasi.
Mm. Mm. Mm.
Kasi minsan may mga times na kailangan bumalik dun sa jurisprudence or ah, ano ba yung existing laws.
Mm. Mm.
May mga ganong, um, um, ano yan, kailangan ikonsulta. Kaya nga, well, na- nakakamiss yung mga the likes of ah, Manong Johnny, 'di ba?
Mm.
Or si Senator Drilon.
Yes, so mga dati.
Kasi yun yung mga, kumbaga sila yung parang encyclopedia namin pagdating dun sa mga batas.
Mm.